And ayun guys, pauwi na tayo. Ayan. So, ayan, malungkot na balita. Laglag na kami guys. So, ayun, masakit pa kasi tambak kami ng I think 20 points. Pero ano eh, dikit naman hanggang mga second half. Lamang lang ng tatlo or lima ata. But yeah, na ano kami, ano bang tawag nito? Yeah, parang naubos yung ano namin, yung baterya namin nung bandang ano na kasi pito lang kami, wala si Marusa kasi Lakay, hindi nakapaglaro kasi may mga <clears throat> important na event sila and si Lakay yata hindi napalitan sa work. So, ayan, but yeah, malungkot kasi laglag na kami. Pero at the same time, grateful ako dahil na-experience ko yung liga sa KBL. And sobrang grateful din ako sa mga teammate ko. Sobrang enjoy yung journey namin as a team. So, yeah, talagang in-enjoy lang namin. Pero may mga moments na talagang masakit sa pagkatalo kasi syempre lumalabas pa rin yung pagiging competitive natin sa laro ng basketball. Pero ganun talaga, may natatalo, may nananalo. Hopefully, itong pagkatalo namin is maging drive pa. Depende kung anong mangyayari next season, kung same team pa rin ba or magre-reshuffle ng team. Pero so far, yeah, kung di man, medyo okay na kami sa team. We just need to fix some ano lang talaga, mga plays and double up our defense. Nawala yung depensa namin ng second half eh, pero yeah, I think we're still okay. So, ayun. Yan, thank you sa pagsama sa akin tuwing linggo sa basketball. And ayan, sana na-enjoy nyo rin. Alam ko marami nanonood dun sa KBL eh. Naghahanap sila ng update about sa basketball. So, yan, mag-upload tayo, magtutuloy-tuloy lang tayo ng vlog. So, lately hindi ako nakapag-upload kasi ano, <clears throat> medyo busy na busy sa work and marami, medyo may mga ginagawa. Pero ito, siguro itong week na to makakapag-vlog-vlog na ulit tayo. And guys, so maraming maraming salamat and see you na lang later. Bye! And guys, try natin kung mauna natin tong Porsche.
100. Yeah, 104. Let's go. Naunahan yung Porsche. Kala mo talaga inahabol eh, no? Wala lang. Bye. And what's up guys? Welcome home! Nasa bahay na ako. Kararating ko lang. Parang ang dilim ah. Ayan. So, ayun. Tulad nga sinabi ko, talo kami ngayon. Ano masasabi mo? Di mo ba ako congratulate na talo ako? <laughs> Ayun.
That's life. That's basketball life. May nananalo, may natatalo.
Oh, okay. Ayan. So, ayun. Next week, ano, parang awarding na, tas yung semifinals. Pero merong open court doon, like parang, kasi two court yung nirent ni Kuya Francis. Yung isang court, open yon 7 to 9 for pick-up games para doon sa mga natalo. So, tingnan natin kung makapunta ako. And, ayan, so, sensya guys, makalat. Alam nyo naman pag may bata, given na yan. Ang bahay namin is always makalat. And yeah, ganun talaga yung mga bata pag naglalaro. And yeah, hindi natin sila mapipigilan. Ayan, gusto ko lang i-shoutout si John, yung sa akong kalaro, dahil in-sponsoran niya tayo ng Agile. Let's go! Agile Gear Clothing. So, thank you, thank you. And mamaya, eh, gagawa natin ng review yan. Papakita natin. So, pinopromote ko lang guys yung Agile Gear Clothing. Support ano tayo, yung mga kaibigan natin sa mga small businesses like this. So, gumagawa siya ng t-shirt and more on sa sports kind of shirt, parang type of Under Armour, parang ganon. So, may mga shirt long sleeve siya, t-shirt, maganda yung mga printing niya guys, yung logo. And then, meron din mga short, yung mga short na pang basketball or pang jogging. More on like sports kind of shirt yung mga tech na inaano niya, pinoprovide niya. So, tingnan natin kung ano mga binigay niya sa atin, guys. Ayan. So, let's go. Tara, pakita ko sa inyo kung anong laman na ito. Let's go. Bye. So, ayan guys. Ito, i-unbox na natin or i-review natin itong mga shirt na binigay sa atin ni John. This is from Agile Gear. May sticker siya dito eh. So ito yung logo niya guys. Support tayo mga taga Illinois, US. Yan, kung gusto niyo pa free shipping, pili lang kayo dito sa Agile. Or kung may alam ko may Facebook page siya. So, support niyo yung Facebook page ng Agile Clothing, Agile Gear Clothing. So, this is built for your madness. So, yan. As I said, sports clothing siya guys. So, sa mga mahilig mag-basketball, biking, lahat na any activity, para siyang Under Armour guys, good quality. And yeah, ano pang inaantay natin? Buksan natin.
Ang isa. Let's go! Green! So, thanks John. Large size, binigay niya sa akin. So, ayan. Re-review natin siya. Tingnan natin. Thanks sa Agile Clothing, guys. Agile. Yeah. Agile, built for your madness. This is Agile. Agile Gear Clothing. So guys, ito yung ano nila. Kung makikita nyo dyan. Kita ba? Yeah. This is the email or ano, search nyo na lang. Agile Clothing, and this is their logo. Yan. So ito yung logo nila. So ayan, susukatin natin guys. Long sleeve siya. Parang Under Armour long sleeve. Bagay na bagay sa mga nagbabike. Ayan. So, tignan natin. So ayan guys. Tignan natin guys. Sukatin natin siya. Alright. See ya! And ayun guys, what's up? So ito, long sleeve siya na parang Under Armour style. Sobrang comfortable niya isuot guys. And I think true size naman siya kasi large to. And then large talaga yung mga sinusuot ko. So ayan, ang sarap sa pakiramdam. Bagay to sa biking guys or like magha-hiking ka. Okay na okay to. Actually okay din naman siya sa basketball kung mahilig ka sa mga long sleeve na style. Ayan, so ayan siya guys. Makikita nyo, yung likod. So fit na fit siya sa ano. I think this is the true size. So okay siya. Yung tela ayos, maganda, breathable siya. Parang nga siyang Under Armour eh. Alright, thank you Agile Gear for this, and sobrang ano, ganda na appreciate ko. So sakto, magsa-summer na, mahilig ako magbike eh. So ayan, tingnan natin. Susuot ko to parate. Ayan, thank you. So next, and this is the one. Large din siya. Thanks man. Ito naman is ano, short sleeve na t-shirt. Kung ito long sleeve, ito short sleeve. Let's go. And 1, 2, 3. Taran! Ayan. So ito guys, Agile Clothing. Here, Agile Gear. Agile Gear here. And same, large size. And again, ayan yung email nila guys. Ayan, subukan nyo. And ito yung likod na design. So large din siya. So tignan natin. Ano naman tayo, magpalit naman tayo na ito. So tignan natin. And ayan. So ito na siya guys, yung shirt na binigay sa akin. Agile Clothing here again. Logo again. And likod.
Eh, promote natin yan guys. Support local. So yan. Ang ganda guys. Sobrang ano sa akin. Parang fit. Dry fit yung style niya. Breathable. And okay naman yung ano, yung sukat sa akin ng large. And tulad ng sinabi ko, feeling ko true size to ng ano, ng Agile Clothing. So ayan, tingnan natin guys, may isa pa dito. Ayan, same lang din. Oh, ito short. Let's see. Tadaan! Oh, nice. Ito yung mga shorts. Ito yung above the thigh na shorts. Bagay siya sa mga nag-hiking, biking. Pwede din siya sa basketball. Ayan. Dito yung print out niya sa gilid. So, Agile. Agile Sporting or Agile Gear. And meron din dito, syempre. So, ayan. So, ito siya. Short shorts siya. So, nasa gilid yung ano. Ayan. Oh. Wait, wait. Yan. So, hindi ko na suot to guys. Pero, ayan. Ito lahat ng mga binigay sa atin. Meron tayong long sleeve. Meron din tayong shirt. Let's go. Likod. Good. And then, syempre, yung short. Ayan. So, thank you, thank you guys. Thank you, Agile Gear, for giving us this nice clothing. And yeah, para sa mga subscriber or kung sino man nakakapanood nito dito sa Illinois, sa US, guys, visit nyo yung website nila, which is yan. Ito yung link. So, ayan. Support lang. Ito, sinusuportahan ko lang din. And thank you naman kasi meron tayong magagandang clothing na nasusuot galing sa Agile Gear. So, thank you. And yeah, dito ko na tatapusin yung vlog. Again, thank you sa mga subscriber. Thank you sa mga nanonood. Alam ko, maraming mga silent viewer. Pero sana guys, subscribe kayo. Please, i-subscribe nyo na rin yung channel natin. Kasi konti na lang guys, and mamomonetize na tayo. And di natin alam, pag na-monetize na tayo, much more bigger content yung magagawa natin. And ayan, thank you, thank you so much sa pag-support tayo, sa pag-grow ng channel namin. And yeah, wag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like yung video, i-share, and syempre support the Agile Gear Clothing. This clothing is built for your madness. Let's go. So Agile Clothing, let's go. Have a good day guys. Bye.
Bye.